Kaibigan at mga kababayan, mapagpalang araw sa ating lahat. Dito tayo sa ilalim ng puno ng mangga. Malilim, sa likod may mga bakawan at siyempre masarap ang simoy ng hangin dito sa ilalim ng punong kahoy na ito. Babasa tayo ng verse dito sa Proverbs twenty-six verse four hanggang five. Ito ang ating mababasa. Huwag mong sagutin ang mangmang ng ayon sa kanyang kamangmangan, baka ikaw man ay maging gaya rin nila. Sa verse five, sagutin mo ang mangmang ayon sa kanyang kamangmangan, baka siya ay maging pantas sa ganang kanya. Dito mga kaibigan at mga kababayan, mayroong dalawang mangmang. Ang sabi nga ng iba, ito raw ay nagkakasalungat na dalawang verse. Katunayan, hindi naman nagkakasalungat ito. At ang nagtatawag dito mangmang hindi tayo, kundi ang Panginoon sa kanyang paningin. Ano ang mangmang na huwag natin sasagutin? Ito ay ang mga mangmang na mababasa natin dito sa Psalm fourteen verse one. Mga awit fourteen verse one. Ito ang ating mababasa. Ang mangmang ay nagsasabi sa kanyang puso ay walang Panginoon. Ibig sabihin, walang dakilang lumikha, walang lumikha sa lahat ng bagay. Yun ang paniniwala ng isang mangmang. At itong ganitong paniniwala, mga kaibigan, ay marami. At itong mga taong may paniniwalang ganito, karamihan sa kanila ay may matataas na I Q dito sa sanlibutan. At nag-aral, at ang kanilang pinag-aralan ay itinuturo din sa mga paaralan. Pinag-aaralan din ng mga tao sa sanlibutan. Kaya bakit hindi natin sila sasagutin? Sapagkat kung patuloy tayong makikipag-argue sa kanila, iba ka mahawa tayo sa kanilang mga pananampalataya, mga kanilang mga paniniwala. Hindi nga sila naniniwala sa Panginoon. Maniniwala pa kaya sila sa salita ng Panginoon sa Bible? Kaya wag na natin silang, hayaan na natin sila. Wag na tayo makipagtalo sa kanila. Ngayon, ano naman itong mga tao na mangmang na dapat natin sagutin? Ito naman yung mga taong hindi masasabing walang pinag-aralan. Kung hindi, ito yung mga taong ano man ang antas ng buhay, may pinag-aralan man o wala. Ito yung kumikilala sa Panginoon. Ngunit hindi lubusang sinusunod ang kalooban ng Panginoon. Kaya sa mata ng Panginoon, may kamangmangan pa rin.
Kasama na dito yung talagang hindi marunong bumasa, sumulat at magkwenta. Kasama na sila. Kaya dito mga kaibigan at mga kababayan, makikita natin na itong mga tao na ito naniniwala sa Panginoon, ngunit hindi lubusan. Ito ay pag napahayagan natin ng salita niya, ng Panginoon, ang iba sa kanila ay naniniwala. Kaya dito, kung minsan nababago yung kanilang paniniwala. Yung nababago yung kanilang pananalita, pang-uugali, no? At nagiging maunawain sila, nagiging nananampalataya sila. Kaya dito, matatawag ng Panginoon na yung kamangmangan nila na sinagot mo at sila ay naging gaya nila, naging gaya ninyo, kayo ay hindi na magiging mangmang sa harap ng Panginoon. Isipin natin mga kaibigan, di bali na tawagin tayong mangmang dito sa sanlibutan, hindi tayo tawaging mangmang ng ating dakilang lumikha, ng ating Panginoon. No? Yon ang pinakaimportante sa ating lahat. Mapagpalang araw sa ating lahat. Pagpalain tayo ng ating Panginoon, Yeshua Messiah. Pasensya na kayo mga kaibigan sa sobrang ingay sapagkat dito tayo sa likod ng bahay. Pagpalain tayo ng ating Panginoon.